Sana napansin po ninyo kung papaano na i-portray ni Pepe Herrera ang karakter ng Diyos ng napaka-epektibo. Pinortray ang Diyos bilang isang ordinaryong tao. Yung akala mong mahina pero malakas. Yung akala mong mapapaikot mo pero ikaw ang mapapasunod niya. Yung akala mong mauuto mo pero ikaw ang maniniklod at susunod sa kanya. Yun yung karakter kasi ng Diyos eh. Yun nga lamang, medyo nakalulungkot na sa pagbabasa ko ng maraming mga reviews, reflections tungkol sa mga realizations na bigay ng pelikulang ito, wala yata akong nabasa o narinig na nagsabi. Sino po dito ang nakapanood na ng pelikulang Rewind? Ako lang ba? Magpakatotoo kayo. <laughs> Nahiya pa. Wala naman dapat ikahiya kasi maganda yung pelikula. In fact, ang daming mga reviews at mga comments tungkol dito as regards mga pwede nating ma-realize dahil sa pelikulang ito. Nandyan yung maikli lang ang buhay, walang extension, wala talagang rewind. Nandyan ang spend quality time with your loved ones, na kahit na sabihin mong nagtatrabaho, nagnenegosyo para sa kanila, dapat sa trabaho mo, sa negosyo mo, mas mahalaga pa rin ang pamilya mo. Nandyan yung sa pagnanais natin na maging magaling sa trabaho, sa negosyo, sa karir natin. Huwag natin kakalimutan yung mga mas mahalagang bagay sa buhay natin. Partikular, ang mga minamahal natin. At marami pang ibang mga lessons. Yun nga lamang, medyo nakalulungkot na sa pagbabasa ko ng maraming mga reviews, reflections tungkol sa mga realizations na bigay ng pelikulang ito, wala yata akong nabasa o narinig na nagsabi ng isa pang lesson na mahalaga din naman. In fact, ang lesson na ito ang dahilan kung bakit ang buhay ay maikli lang, walang extension yan, kung bakit dapat wag natin pabayaan ang mga mahalagang bagay sa ating buhay, kung bakit dapat magpakabuting tao tayo, etc. Yung lesson na ito ang siyang pinakapunot dulo ng lahat ng mga lessons na makikita natin sa pelikulang pinag-uusapan natin sa puntong ito. At yung lesson na yon, yung lesson na ang Diyos ay may banal na kalooban para sa ating lahat. At hinding-hindi mababago yan. Kaya hindi natin siya pwedeng pangunahan, hindi natin siya pwedeng diktahan. Tayo ang dapat sumunod sa Kanya, sa Kanyang banal na kalooban para sa atin. And that's the other way around. Kaya nga, napakahalaga na magkaroon tayo ng malalim na relasyon sa Diyos, na magiging bunga ng ating madalas na pagsisimba, pagdarasal, Pagninilay at pagsunod sa salita niya, at pagpapakabuting tao talaga para mas maging pamilyar tayo sa kalooban niya para sa ating buhay, upang tayo ay mas magabayan niya, upang tayo ay mas mapagharian niya. Otherwise, magre-resort tayo sa superstition. Ano yung superstition? Simply put, ito yung pagdikta natin sa Diyos. Batay sa ritual na ginagawa natin, batay sa bagay na meron tayo para gawin ng Diyos ang ating gusto. Kung napanood po ninyo yung pelikula, ito yung ginawa ni Dingdong eh. Diyan sa pelikula, nang mamatay si Marian o si Mary, nakabiyak niya din sa pelikula. Nag-resort siya sa superstition. Kasi wala naman siyang malalim na relasyon sa Diyos eh. He wanted to do things on his own. Mayabang siya. Nang mamatay ang kanyang asawa, ayun, kinuha niya yung picture ni Lods, ni Jesus Christ. Tapos, ayun, kinausap niya na parang siya ang Diyos at yung picture ng Diyos ay isang bagay lang para sa kanya. Kasama ng sinisimbolo nito na Diyos talaga. Di ba? Pinapagalitan niya si Lods. Sinusumbatan niya at dinidiktahan niya na dapat ganito, dapat ganon. Pero pinagbigyan ba siya ng Diyos? Hindi. Kahit pa galit siya, kahit pa anong iyak niya, at kahit pa sa huli, namatay siya. Parang ganito rin lang eksena sa ating unang pagbasa. Kung i-rewind po natin ang relasyon ng mga Israelita sa Diyos noon, sa konteksto ng ating unang pagbasa ngayon, hindi rin maganda ang relasyon nila sa Diyos. Hindi sila laging tumatawag sa Diyos. Mayabang din sila, wanting to do things on their own. Kaya ano ang nangyari? Natural na reaksyon ng mga taong gano'n. Nang matalo sila ng mga Pilisteo, ano ginawa nila? Nilabas nila yung kaban ng tipan, Ark of the Covenant. By the way, yung kaban ng tipan ang siyang presensya ng Diyos sa kanila. Kasi inisip nila na kung yun ay isasama nila sa pakikipaglaban sa gera. So ang Diyos din, iniisip nila ay magiging asama nila. Na para bang ang Diyos ay nakakahon lang sa kahon na yon, sa kahon ng kaban na yon. So para bagang hinablot nila sa kamay ang Diyos at sinabing, tara, sumama ka sa amin at ipanalo mo kami sa laban na ito. Imbis na manikluhod sila, magmakaawa sila sa Diyos at tanungin nila ang Diyos, ano pong dapat namin gawin ngayon? Ito ang kamay namin, no? Hawakan mo. Lead us kung saan kami dapat pumunta. Tell us kung ano ang dapat namin gawin. Hindi! Sila ang nagdikta sa Diyos. Dito ka dapat pumunta. Ito ang dapat mong gawin. Oh, anong resulta? Massive defeat. Daming namatay sa kanila. At yung kaban ng tipan, kinuha pa mula sa kanila. Napakalayo nito sa attitude ng ketongin sa Ebanghelyo. Na kung mapapansin po ninyo, hindi nagdalawang isip si Kristo na ibigay ang hinihiling nito. Actually, hindi hiling eh. Pakiusap eh. Inunahan muna ng ketongin ng paninikluhod at pagmamakaawa. Tsaka sinabi ang mga salitang, kung ibig po ninyo, mapapagaling niyo ako. Hindi niya sinabing, ibigin mo, gustuhin mo, pagaling mo ako, hirap na hirap na ako. Hirap na hirap na siya. Hindi. Binigyan niya ng laya ang Diyos na magdesisyon kung ano ang kalooban nito para sa kanya. Kahit na may risk, na sabihin, ayoko, ayokong gumaling ka. Binigyan niya ng laya ang Panginoon. He let God be God in His life. Kaya naman napaka makahulugan ng tugon ni Kristo. Iniibig ko, ibig ko, gumaling ka. So ito'y pagpapakita ng mga grasyang binibigay sa atin ng Diyos ay hindi dahil sa ating mga ginagawang mabuti, hindi dahil sa ating pakiusap sa Kanya, hindi dahil sa ating impluwensya, kundi dahil sa ito ay gusto niya. Hindi natin siya napipilit dahil gusto niya, kaya tayo'y pinagpapala. So dapat yung mga biyaya na yan ay talagang ipinagpapasalamat natin sa Kanya. Dahil yan ay dahil sa ibig niya. Hindi natin pwedeng pwersahin ang Diyos sapagkat siya ay Diyos. Kaya dapat tayong laging tumatanaw ng utang na loob sa Diyos. Sa mga nakapanood ng pelikula, sana napansin po ninyo kung papaano na i-portray ni Pepe Herrera ang karakter ng Diyos ng napaka-epektibo. Bagamat, siyempre, characterization lang yon at hindi naman natin po pwedeng i-portray ng eksaktong-eksakto ang Panginoon. Pero ang ganda ng pagkakaportray. Kasi pinortray ang Diyos bilang isang ordinaryong tao, nagkakabit lang ng ilaw, parang maintenance boy lang, na kinausap ni Dingdong, ni John, na mayaman. Yung akala mong mahina pero malakas. Yung akala mong mapapaikot mo pero ikaw ang mapapasunod niya. Yung akala mong mauuto mo pero ikaw ang maniniklod at susunod sa kanya. Yun yung karakter kasi ng Diyos eh. O hindi nga ba ang Diyos na ito ang siyang nagpakababa, higit pa sa pagpapakababa ng isang tao sapagkat siya'y namatay na parang isang kriminal o makasalanan. Pero kahit siya'y nagpapakababa, hindi naman siya papayag na pagyabangan natin siya, na pagmataasan natin siya. Siya itong ipinanganak nga po sa sabsaban, pero siya rin ang may-ari ng sandaigdigan. Siya itong napakabait, pero hindi lahat ay okay sa kanya, kaya nga may mga utos siya na dapat nating sundin. Talaga, siya itong Santo Niño at siya itong Poong Nazareno, pero siya rin ang haring si Kristo na dapat nating sundin ng mga tao. Kaya mahalaga na magkaroon tayo ng malalim na relasyon sa Kanya upang maiwasan natin na magmayabang sa Diyos, diktahan ng Diyos, pangunahan ng Diyos. Sapagkat sa pagkakaroon talaga natin ng isang malalim na relasyon sa Diyos, mararamdaman natin kung sino siya sa buhay natin at kung sino tayo para sa Kanya. Ang tema ng translasyon para sa mahal na Poong Nazareno ngayong taon ay nais po naming makita si Jesus. Ito ay hango sa John 12:21. Ito ay yung request ng mga Griego na gustong makita si Kristo. Natural yun kasi hindi naman sila Hudyo. Gusto nilang Makita si Kristo. Pero tayo mga Kristiyano, araw-araw, hitik na hitik tayo sa paraan para makita si Kristo. Nandiyan ang banal na Eucharistia. Nandiyan ang ating pagsisimba. Nandiyan ang Blessed Sacrament. Nandiyan ang lagi dapat nating pagdarasal, pagtawag sa Kanya. Nandiyan ang salita niya. Nandiyan ang ating kapwa na sana at dapat natin na nakikita sa katauhan niya. Sana sa araw-araw ay minamaximize natin ang mga paraang ito upang siya ay maranasan at makita natin na siyang magbubunsod ng pagkakaroon natin ng isang malalim na relasyon sa Kanya. Malalim na relasyon na magpapasunod sa atin sa banal na kalooban niya. Otherwise, magiging superstition lamang ang pagpunta natin sa translasyon. Yung bang minsan lang sa isang taon natin pupuntahan, minsan lang sa isang taon tayo magbabago, minsan lang sa isang taon tayo sasampalataya ng todo. Tapos the rest of the days in the year, hindi na. Ang mangyayari, sa halip na tayo ang sumunod sa Diyos, tayo na ang magpapasunod sa Kanya. Ay, babala, wag natin gagawin. Dahil hindi tayo pababayaan ng Panginoon natin. Kahit na magalit tayo, kahit na magtampo tayo, kahit na mahirapan pa tayo, kung yun ang kailangan niyang gawin upang basagin niya ang yabang natin. At upang iparamdam, kundi man ipamukha sa atin, na tayo ay kanyang mga nilalang na dapat sumunod sa kanyang banal na kalooban. Maliwanag ang sinasabi ni Santiago sa 4:6 ang kanyang aklat. Ang Diyos ay nilalabanan ang mga mayabang, samantalang pinagpapala naman niya ang mga may mababang kalooban.